Ang gagawin natin ngayon, gawa tayo ng pork humba. Then, i-marinate natin yung karne. Then, ipakulo natin sa apoy. Parang mas-shrink yung oil. Makuha ng oil before mo lagyan ng timpla sa humba. Pag ipa-fried, parang kinuha natin yung mantika, yung oil, bago mo lagyan ng timpla. Yung ginagamit ko na karne, yung parang nipis lang, yung para pang yung belly lang kinuha ko, parang madali lang malata. Malambot yung karne. Yan o, pineapple slice. Yan ang mga sangkap para timpla natin sa humba. Una, i-ano natin ang pa-fried natin yung ahos at saka bombay. Oh. And then, ilagay natin yung mga ricados. Yan o. May black pepper na leaves at saka ground black pepper. Then toyo. Lagyan natin ng kaunti lang suka at saka Coke. Yan. Coke ang ano, ipangpalambot natin sa karne. Then, pa-fried natin. Lagyan natin ng, una natin ng ahos at saka bombay. Ayan. Isusute natin yung bawang. Then, pagkatapos natin masute yung mga, ilagay na natin yung mga karne, yung para panghumba.
Kaya yung manipis lang, parang madali lang malambot yung karne. Yan ang ginagawa ko. At saka hindi masyadong matagal nating mapakulo. Mahirap, mahal na yung mga gasol ngayon eh. Kaya yun lang ang manipis ang karne na kinuha ko. Pwede yan pang ano, pang ano, manipis lang. Kasi pag adobo ka, makapal man. Matagal maluto. Mahirap na. Mahal ang gas ngayon. Lagyan natin ng ano, ng mga sangkap. Pangpalambot sa ano, karne. Karneng baboy. Lagyan natin toyo. Yung mga lamas na lalagay natin. Lagyan natin kaunti lang na ano, suka. Hindi masyadong maasim. Yung iba, bawal. Oh, ano. Hindi man ano, masarapan pag may madaming suka. Kaunti lang. Yun parang pangpalambot yung ano lang. Yung Coke, nilagay ko ng Coke. Yun. May pang ano ng lamas. Mga lamas, mga rekado pang humba. Salamat. Thank you sa mga supporters. Sa kasamahan ko sa Team Kuroda at Team Puyaters. Sa suporta nyo. Salamat din sa lahat. Sa lahat-lahat na kasama sa team. Sa support nyo. Thank you.
Lagyan natin yung mga lamas. Yan. Mangkok pang paano, pagpalambot sa humba. Ayan. Coke ang nilagay natin. Pakuluin natin until ano siya, lumambot yung karne. Palambot natin mahigit na mga 30 minutes. 30 minuto. Ipapalambot. Tsaka ano, slow heat lang yung gagawin natin. Hindi masyadong malakas na apoy. Parang hindi magsishrink yung karne. Na lalong tumigas pag malakas, masyadong malakas ang apoy. Ano lang, slow heat lang. Lagyan natin ng ano, pork cubes. Yan. Konting asukal, nilagyan ng konting asukal. Konti lang, hindi masyadong matamis. Yung matamis at saka alat ng ano. Parang yung ano, yung timpla niya sa humba. Hindi masyadong maalat, hindi masyadong matamis. Yung sakto lang. Yung timpla niya.
Ipalambot natin yun. Mahigit 30 minutes yung pagpalambot. Palambot. Yan. Ito na. Ang ating with humba with pineapples. With pineapple. Yan. Ito na ang ating finished product. Thank you for watching. And please like and subscribe. Thank you. Bye-bye. Thank you. Salamat po. Team Kuroda and Team Puyaters. Thank you po.